Masaya raw siya nung gabing yun.
Oo.
Ano ba naramdaman mo after nung kayo magkakilala?
May maganda ba siyang epekto sa'yo?
Masaya ako, tapos kinikilig.
Wala siyang special effect pa nun sa'yo. Normal lang. It was a normal meeting.
Nung gabi lang na yun.
Parang so-so lang, okay lang.
Konting kilig.
Wala lang.
Oo.
Konting kilig meron.
Yes.
Kailan ka nagkaroon ng damdamin sa kanya?
Nung hindi na siya nagcha-chat sa akin, yung parang nangungulit. Tapos nakikita ko na yung mga my day niya na ang gwapo niya.
Ah.
Oy, na-miss mo bigla.
Oo.
Oh.
Oh.
Ako baga sabi mo, B, parang nung una, nung chat ng chat sa'yo, nakukulitan ka, parang ganun.
Opo, feelingera kasi ako nung time na yun.
Ah.
Ah, tapos yung tumigil, hinanap-hanap mo na.
Na-miss niya yun, yung gano'n.
Nung tumigil, wala lang sa akin. Tapos nakikita ko na yung mga my day niya. Sabi ko, hala, ang gwapo, sayang. Sabi ko, <laughs>
<laughs> Tapos di ka na kinukulit. Oh, parang ini-stalk mo siya, gano'n.
Tapos hindi na nangungulit.
opo, lagi na ako nakaabang sa my day niya.
Oh. Tapos, naramdaman mo na, ay, ngayon parang ikaw naman yung humahabol.
Opo, lagi po siya nagcha-chat sa akin na, "Kamusta ka na? Miss na kita," gano'n.
Oh?
Oh!
Ay!
Sandali lang, Dodong, ba't ka ba tumigil mag-chat sa kanya? Yung paano kasi sabi, parang wala namang interest sa'yo, ganun ba yun?
Parang gano'n po kasi nung pinakita niya ng una.
Hindi, para nung una na feel mo na baka hindi siya interesado sa'yo,
Oo.
Opo, gano'n.
ganon. Kaya hininto mo.
So parang dun sa bandang dulo, ikaw na yung humabol sa kanya. So parang ikaw na rin yung nag-initiate na maging magjowa kayo.
Opo. Ako na po yung palaging chat ng chat sa kanya. Ang pogi mo naman, ang pogi mo naman po. Uy, kuya, ang pogi mo, ganyan, ganyan.
Wow.
Ah. Tapos, sinong sumagot na, sinong nagsabing, o tayo na?
Tapos, nanligaw po siya pero hindi ko alam na nanliligaw siya sa akin. Pumupunta po siya sa bahay kahit hindi siya nagsasabi sa akin. Tapos may dala siyang pagkain na paborito ko, ganyan.
Ah.
Oh, may surprise.
Special ka talaga sa kanya. Tapos sinagot mo na rin, nakuha na yung loob mo eh, di ba? Kamusta yung experience mo na naging girlfriend niya?
Opo.
Masaya ba yung experience na yon na naging girlfriend ka ni Dudong?
Masaya po. Tapos sobrang napaka-princess treatment ko po talaga.
Wow. Paano yung princess treatment?
Oh.
Alagang-alaga po tapos ano, lahat ng rine-request ko, ginagawa niya.
Wow.
Lagi niya akong sinusuyo.
Princess ang treatment. Eh, princess pangalan niya, di ba?
Oo, kasi nga, oo, isinabuhay.
Oo.
Yung pagiging prinsesa, oo.
Oh, tinotoo.
Oo.
Mm-mm. So, bongga siya. Masasabi mong bonggang boyfriend si Dodong?
Opo.
Siya. Bongga ba siyang girlfriend, Dudong?
Bonggang-bongga rin po. Opo.
Bakit?
Napakaalaga niya po kasi talaga tapos ang galing niya po magluto, gano'n. Tas sobra siya magmahal, gano'n. Lagi kanyang ano, parang pine-flex gano'n na
Wow.
Hmm.
Sa mga tao ganyan, na mahal na mahal ka niya, gano'n.
Mm-mm.
Mm.
Sarap, no?
Opo.
Sarap yung taong mahal mo, ipinagmamalaki ka niya, na ikaw yung mahal niya.
Yes.
Yes.
Ang sarap-sarap nun.
Tapos pinagluluto ka pa, di ba, Dudong?
Opo.
Mm-mm.
Oh.
Masarap yung bukod sa may relasyon kayo, yung nararamdaman nyo talaga.
Ano yung
Kasi di ba, ewan ko kung na-experience nyo na yun na nasa relasyon kayo pero may boyfriend kayo o may girlfriend kayo, nasa relasyon kayo pero parang wala kayong nararamdaman.
Mm. Ah, may mga
Yung parang may binibigay ka pero parang walang reciprocation. Di ba?
Oh.
Di ba? Ang lungkot nun, ang sakit. Alright. So, ang ganda na nangyari. Ang ganda yung ang cute. Ang simple-simple, di ba?
Yes. Yes.
Oo.
Totoo, hindi
May kilig.
totoo na maraming nakaka-relate sa mga kinukwento niyong ganyan. Tapos, anong nangyari? Bakit ngayon naririto kayo bilang ex-couple na? What happened to that beautiful relationship?
Yes.
Bale, ang nangyari po kasi simula nung natanggap siya sa trabaho niya, unti-unti na nga umuunti na yung updates niya sa'kin, ganyan. So, ako naman, nangungulit ako na, "Bakit hindi ka na nag-a-update? Ano na nangyayari? Nagsasawa ka na ba?" Gano'n.
Mm-mm.
So, medyo nagbago.
Nagbago.
Yes po.
Kasi yung kwento nila ang tamis eh.
Oo, yun.
Oo.
Diba? Princess treatment, siya din, bongga silang jowa sa isa't isa eh.
Nasanay siyang ganun.
Hanggang sa nabago talaga yung sitwasyon, hindi na ganon. Wala na yung boyfriend mong naglalambing sa'yo, yung boyfriend mong tutok na tutok sa'yo, nawala na.
Opo, kasi nasanay ako, eh.
Mm-mm.
Oh, nawala ng time.
Tapos, yung saya nawala din. Parang hindi ka na masaya kasi parang wala na kayo.
Wala na, parang wala ng spark, gano'n.
Wala nang nangyayari, di ba?
Wala na.
Pero tinatanong mo ba si Dudong, "Uy, Dudong, bakit ka nagbago? Dati yung sweet-sweet mo sa akin para akong prinsesa. Ba't ngayon nag-iba na?"
Sabi ko lang po, "Ano ba nangyayari sa'yo, bakit wala ka ng reply sa'kin, chat ka na lang, iilang piraso lang," ganyan.
Anong sabi mo, Dudong, nung sinabi niya sa'yo?
Kasi po nung time na yun busy-busy po talaga ako sa trabaho, eh. Kailangan ko po kasi talaga magtrabaho para makatulong sa
Nakapagtrabaho ka,
Ano bang ginagawa mo nung that time?
magulang ko.
Anong trabaho?
Ano po, sa mga parcel po yun, eh.
yung mga mga delivery, mga
Okay.
Oo.
Yes, inaayos nila.
orders, ganyan.
Opo, gano'n.
So, busy-busy ka talaga nung mga panahon na yon.
Nagsusort out ng mga deliveries.
Opo.
So, nawala talaga siya sa isip mo.
Opo, gano'n na nga po. Tas nung mga time na yun, talagang bawal kasi talaga umabsent tas siyempre uuwi ako pagod, tapos magcha-chat siya ng marami na kung ano-ano. Siyempre ikaw pagod ka. Siyempre ipapahinga mo na lang tapos ipapabukas mo tapos siyempre hindi ka na niya nire-replyan tapos siyempre Sabay papasok ka na, gano'n.
Sinasabi mo ba yun? Pinapaliwanag mo na, pagod ako eh.
Oo, hindi mo tinry i-explain.
Oo, gano'n. Palagi paulit-ulit po.
Nung panahon ba na yon, mahalagang mahalaga sa'yo yung trabaho?
Opo.
Bakit?
Kasi kailangan ko talaga kumita ng pera kasi nanay ko nahihirapan na po sa trabaho.
So, nag-focus ka talaga sa trabaho.
Opo, kasi ako na lang po yung talagang kailangan niya magtrabaho. Mga kapatid ko maliliit pa po, eh.
Ang goal mo nung panahon na yon ay ano?
Makatulong sa magulang ko, gano'n lang po. Para mapaayos yung bahay namin.
Mm.